Alright mga idol, nandito tayo ngayon sa tabing dagat. Mangunguha tayo ng tap-ungay. Doon oh, doon banda. Doon tayo manguha ng tap-ungay. Tara. Wow, dami tap-ungay oh. Dami.
Pakita mo yung lalagyan kung gaano nakarami.
Tap-ungay mga idol, tara manguha tayo. Tapos muna. Tap-ungay, yan oh. Dito lang yan sa mga buhangin. Oh, ang dami oh. Wow, ang dami oh. Ang daming tap-ungay mga idol oh. Yun oh. Ganon-ganon yun. Oh, ang dami. Gaganon niyo lang yan sa buhangin. Andito lang yan sa may mga bato-bato. Yan oh. Ang tawag nito sa amin ay tap-ungay. Kinukuha namin to sa buhangin, kinakabkab. Ano ba sa Tagalog yung kabkab? Ano?
Nahalukay.
Hinahalukay lang yung buhangin. Ang dami oh. Ano tayo? Oh, mayroon pa dito. Oh, mayroon pa. Pundukan sila mga idol oh. Oh. Ang dami laman oh. Ang dami. Meron pa. Ginaganyan lang yan mga idol. Dito oh. Buhangin. Dito. Ito oh, mga idol oh. Sihi. Oh, di ba? Ito. Sihi ang tawag dito sa amin. Ano? Uy, ito. Ito pa mga idol. Parang marami dito ah. Oh, marami nga. Yun oh. Oh, yun oh mga idol oh. Okay. Yun. Maswerte naman natin ngayon mga idol ah. Makarami tayo ng tap-ungay ah. Meron pa.
Ang dami. Tap-ungay din ba ang tawag dito sa inyo mga idol? Sa lugar nyo? Paki-comment naman kung anong tawag nito sa inyo. Sa lugar nyo. Ito pa, oh, tap-ungay oh, ako ano. Si, kaso maliit pa. Maliit pa sila. Tara, hanap pa lang tayo dito. Tara, hanap pa tayo dito mga idol. Ganun-ganun ka lang yan, oh. Nandito lang yan sa mga buhangin eh. Mga tap-ungay. Ito mga idol, tingnan nyo. Ano? Sali mo ako sa video. Yung mga idol, oh. Oh. Ano? Parang makakarami ata tayo ngayon mga idol ng tap-ungay ah. Alright. Alright mga idol oh. Ang daming tap-ungay dito mga idol. Bata pa ako dito, dito na kami nangunguha ng tap-ungay. Oh.
Ako, daming ano dito.
Salamat sa biyaya ng dagat. Oh. Siguro tama na to. Tama na muna to. Uwi na tayo. Masyado nang marami. Lagyan natin ng tubig para hindi mamatay. Alright, oh. Oh. Oh, dami oh. Ano? Tap-ungay. Dami oh. Tama na yan, uwi na tayo. Goods na.
Go.
Ito yung binakaluran namin mga idol oh. Ang dami oh. Dami. Oh.
Ito ang masarap na pares dyan, ito. Ito ang ipapares natin. Yung balanghoy. Diba?